Sharing you slices of my life here in the planet Jupiter. So, for today, itutour ko kayo sa aming kusina slash stockroom slash pantry. Ayoko sanang i-share ito at i-video kasi malaki kasi yung stockroom namin sa bahay at aabutin ako ng isang araw sa pag-video, kaya ang ginawa ko na lang, pinapass forward ko na lang siya para mabilis ang video lang para hindi na abutin ng isang araw. Hindi pa nga ako nangalahati sa pagtutour sa kusina namin guys, nang nahihingal na ako. Ito pala yung mga iba't ibang klase ng mga tomato sa bahay namin na stock. Nakastock talaga yan na ganyan sadya para hindi siya basta-basta masira. Kaya ginanyan namin, pinapak talaga namin siya. May mga banana din kami dito. Oh, one size lang yung banana namin dito ha. Yellow banana from Duli. May mga vegetable, fruits, lahat nandito na sa pantry namin, mga fresh and hindi fresh. Ito pala, nakikita niyo naman kung ano-ano yan, di ba? Ayan yung mga pears, iba't ibang variety ng pears. Baka magtaka kayo ha, bakit may mga price tag yan? Nilalagyan talaga yan ni Dudong ng mga price tag. Uy, kasi wala lang, gusto niya lang lagyan. Ito naman yung mga sili, iba't ibang klase ng sangkap pangluto, may mga talong, small, medium, large. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng gulay yan. Basta, madami dyan. Si Dudong nakakaalam yan. Mga singkamas din, oh. Ito, ano kaya to, ha? Ano ba to, eh? Laisyo yung stockroom namin ng mga fresh vegetables. Kasi, ano, naliligo din yan sila araw-araw. Oh, may shower yan. Oh, nakita niyo naman, di ba? May shower. May shower yan sila. Pinapaliguan namin yan ni Dudong para lalo yan silang magiging fresh. May mga carrots, cabbage, lettuce, lahat yan. Ito naman sa section na to, ito naman yung mga apple, oranges. Bakit may tao doon? Ah, yung tao nakikita niyo doon sa kusina namin, yun yung ano namin, yung gwardiya namin. Nanghingi kasi siya ng food, kaya pumasok siya dito sa kusina namin. Ito naman, dito naman yung mga klase-klase na mga onion. May violet onion din pala dito sa stockroom namin. Naglagay na kami ng timbangan dyan kasi titimbangin ko yung ano, yung lulutuin ko. May avocado dito, mga organic yan guys. Organic avocado. Ito yung organic section din dito ng mga gulay-gulay. O, nakikita niyo naman, di ba? Nag-slice na din pala ako ng mga ano, ng mga fruits kasi pag gustong kumain ni Dudong, kukuha na lang siya dyan kasi naka-slice na. May mga pineapple din. Iba't ibang klase ng pineapple. Nilalagyan talaga namin yung price. Uy, gusto kasi lagyan ni Dudong ng price. Ayaw ko sanang lagyan. Iyan naman yung pears na may balimbing din. Galing ito ng Pinas ng balimbing na to.
Malapit na malata kasi hindi ko kinakain yan. Yung papaya strawberry. Hindi ko pa natikman yung ibang yan. May mga melon, kiwano melon. Oh, nakakain na ba kayo niyan? Ako din hindi pa. Oh, apir, parehas pala tayo. Ito din dito. Ito naman yung mga ano, mga salad, mga vegetable salad. Nakapak. Pinak ko na talaga yan para pag may gustong kainin ako or si Dudong, kukuha na lang kami. Tapos, bubuksan lang namin, oh, diba? Iba't ibang klase. Okay, dadalhin ko na naman kayo sa kabilang area ng stockroom namin. Stockroom ng mga food slash pantry. Ito yung mga peanuts. Dito naman yung may mga ano din pala kami dito. Oh, ibang banana, yung maliliit na banana. Ito yung coconut. Pag nagagata talaga ako ng munggo, kukuha na ako dito. Ito pala yung ano, red bananas na kulay brown. Matamis yan. Favorite ko yan. Ako lang kumakain yan. Si Dudong hindi. At dito naman sa area na to, may mga strawberry. Araw-araw ako kumakain ng strawberry tsaka blueberry. Konti na lang yung blueberry kasi paborito kasi yan ni Dudong. Lagi siyang kumukuha dyan. Ako naman, ito yung strawberry. And nagluluto din pala ako ng madaming mga salad kasi si Dudong paborito niya yung mga klase-klase ng mga salad. Kaya dinamihan ko talaga yung pagluto. Nilalagyan na lang din niya ng fries kasi wala, gusto niya lang kaya ng fries eh. Kaya hinayaan ko na lang siya. Kukuha lang siya dyan kung ano gusto na niyang kumain niya. Dito naman sa area na to, may mga cheese, may mga breads, klase-klaseng bread. Ang dami naming bread. Uy, andun na naman yung isang tao, nakapasok na naman. Kapitbahay pala namin yun, pumasok, nanghingi ng bread kasi magkakape daw siya eh, naubusan daw siya ng kape. Kaya pinapasok ko na lang din. Dito naman yung mga ano, yung mga meat section ng bahay namin. Grabe, grabe yung bahay namin, no? Naka-organize talaga lahat, no? Ito yung klase-klase ng mga hotdog, small, medium, large, extra large. Bihira lang ako kumakain ng hotdog, pero si Dudong din, hindi din gaano. Kaya abutin siguro yung 1 year yung mga hotdog namin dito. Baka ipamigay na lang namin to, no? May mga juice din kami dito. Klase-klase ng mga juice, mga coffee, milk. Magsasawa ka talaga sa mga dami ng stock namin sa bahay. Kahit na magyera pa ng isang taon, no? Hindi kami maubusan ng stock dito sa bahay. Kukuha nga muna ako ng ano, magkakape ako kasi morning. Gusto ko magkape sa morning. Dito naman yung ibang mga drinks and eggs. Ito pala yung eggs. Magluluto siguro ako ng eggs. Baka kukuha ako ng egg. Ay, isang tray yung niluluto ko araw-araw guys na egg. Kasi lakas kasi kumain ng itlog si Dudong. Ay, gusto niya pa naman yan lagi kinakain sa morning yung itlog. Marami din pala kami dito mga yogurt. Iba't ibang klase ng yogurt. Mga strawberry na flavor, may plain din. Yan, may malalaki, may maliliit. Klase-klase talaga.
Kalimutan ko pala ipakita yung mango namin. May mango din pala kami sa bahay. Nangalata na talaga yung mga mango namin kasi ako lang naman kumakain. May melon. Ito yung malalaking variety ng tomato, guys. And ito naman yung klase-klase ng tubig namin sa bahay. Sparkling water. Oh, char. Tapos may marami din kaming drinks dito sa bahay. Naku, nagsasawa ka talaga pag ikaw pumunta dito sa bahay namin. Magdala ka na lang talaga ng malaking bag kasi pag uwi mo, padadalhan kita ng maraming ano, klaseng-klase ng mga drinks, foods. Kukuha ka lang dyan. Imagine ka lang mag-grocery ka sa bahay namin. Oh, madami din kaming water. Yan yung mga water namin. May malalaking galon, may maliliit na galon, oh, may Gatorade. Grabe talaga to si Dudong. Eh, dapat sabihan ko kaya siya no, na wag na lagyan ng price, no, para naman kami nagtitinda dito sa bahay. Uy, stock lang naman namin to. Tas nilalagyan pa talaga niyang price para daw organize. May alkaline din na smart water. Uy, mabuti pa yung water dito, smart. Kainggit naman yung water dito eh, smart. Mahiya ka talaga sa water dito kasi smart. Yung nasa bahay na lang yung hindi smart. May Evian din na water. Ewan ko kung Evian ba o paano basahin yan. Basta yan. Yan yung mga stock namin. Madami din kami stock na bread dito. Mga sliced bread. Iba't ibang klase ng mga bread. Dito naman sa area na to, mga biscuits. Ang dami, di ba? Pag nagugutom kayo at nagluluto pa ako, pwede muna kayong mag-snacks ng mga biscuits. Ewan ko ba kay Dudong, uy, ba't ang laki ng pantry niya dito sa bahay? Sobrang dami naman ng stock namin sa bahay. Ito naman tong area na to na may mga, ano, para sa katawan. Ito naman, dito na side. More on Gatorade pala dito. Oh, ayan, nakikita niyo naman kung ano meron dyan. Magamit din pala ako ng pushcart guys kapag nagkukuha ako ng stock dito sa stockroom namin. Kasi ano eh, sa sobrang lapad ba naman, mapapagod ka talaga kabubuhat ng mga kukunin mong lulutuin at saka gagamitin mong stocks, diba? Kaya may nakita ko yung pushcart dyan dito na area. Uy, andyan pala yung kapitbahay namin, nangingi kasi siya ng ano, naubusan daw siya ng asin. Kaya sabi ko, pumasok ka lang doon. Tsaka yung isa din, oh, pumasok lang kayo doon, manguha lang kayo ng gusto ninyong kuhanin. Ganyan kami ka-generous dito ni Dudong. Eh, dito naman sa area na to, yung isda ko, ang dami kong isda sa bahay guys. Yun nga lang, nauumay ako sa isda na yan. Kukuha akong isa later kasi ano, magluluto ako pa pang dinner ko. Handa ko na yung pang dinner ko. Ito, ayoko niyan. Hanap ako ng isang klase ng salmon. Ito, gusto ko to. Ito yung gusto ko na salmon. Tsaka, Yung isa, alin ba dito ha? Yan muna yung kakainin namin for the breakfast. Kaya lagay, prepare natin yung ating banana, yung ating, anong tawag dyan? Eh, basta, mga berry yan. Tsaka nagkuha na din ako ng mga salad kasi sabi ni Dodong, kakainin niya daw yan lahat ng mga salad na yan. Kaya nung nagkuha ako doon sa stockroom ng mga yung tatlong klase yung salad na kinuha ko kasi naman si Dodong, hindi yan makontento ng isang salad, tatlo talaga yung gusto niya. Tsaka nag-bake mac ako kagabi, kaya ayan, nilabas ko. Ito yung iinumin ko na coffee for today's breakfast. And then, yung lulutuin kong salmon sa gabi. Ito pala yung itlog na large. Yan yung large nila ha. Large na yan. At syempre, kumuha din akong tubig. Uy, baka mabulunan kami habang kumakain, di ba? Dinamihan ko na lang. Sinali ko na yung vinegar kasi may aanuhin ako, may paggamitan ako. Kumuha ko maraming tubig kasi marami din pagkain kinuha namin. Kumuha din ako ng cake isa kasi parang nag-crave ako sa cake. And then, kumuha din ako ng toothpick kasi nga, di ba, pagkatapos kumain, magto-toothpick tayo.